Alam mo ba, merong kwento doon sa Bible at yung isang kwento na talagang masasabi mo na pamilyar yung dagat at yung kwento ni Jesus sa dagat at the same time sa kanyang first apostle, which is si Peter. Di ba? Kilala mo si Peter? Ah, si Peter, siya yung fisherman. No? Isang araw, nung si Jesus naglalakad, nakita niya si Peter at yung mga kasama niya na bagong dating lang, no? Kasi yung mga fisherman, siyempre, nanghuli sila ng tilapia buong gabi. At nung dumating si Jesus at sabi ni Jesus sa kanila, "Hey, pwede mo bang ihagis ulit?" Ay, hindi ko alam kung anong term na doon, lambat. At ihagis mo ulit sa dalampasigan at para makakuha kayo ng isda. At sabi ni Peter at yung mga kasama niya, for almost whole night kami nagapangisda o nangingisda, pero we catch nothing. Wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo yan, Master, itatry namin. Di ba? At naghagis ng isda, ay naghagis ng net. Si Peter, hindi pala isda, net yung hinagis ni Peter.
Isda daw.
Ah, tapos paghagis niya, kasama ng kanyang mga kasama na mangingisda, nakahuli sila ng maraming isda. Ah, di ba? Amazing na story, no? At pagkatapos nun, sinabi ni Jesus kay Peter, sabi niya, "Peter, I will make you a fishers of men." Ang ibig sabihin, nung si Peter, yung hanap buhay niya mangingisda, at ginawa siyang apostle ni Jesus, at sabi ni Jesus, instead na isda, yung ikakatch mo, yung mga tao na naliligaw ng landas patungo sa ano? Sa kaligtasan na hatid ni Jesus. So, yun yung kwento ng isang mangingisda na si Peter at kasama yung mga tao at mga hanap buhay nila sa Sea of Galilee. So, yun yung kwentong dagat at yun ang kwentong isda ni Jesus at ni Peter. So, hoping sa kwentong yun, makikita natin na si Jesus, He is powerful, He has authority to declare na mangisda kayo because si Jesus, siya yung author at the same time, at the same time, siya yung creator ng lahat. Kahit anong sabihin niya, He is powerful, He is God. So, thank you for watching at samahan nyo kami mag-enjoy at lakbayin natin ang ganda ng creation na kinreate ni God at yung napakagandang salvation na binigay niya na kasama yung kanyang anak na si Jesus Christ, that He died on the cross na para baya, pagbayaran yung mga kasalanan ng mga tao at tayo may oportunidad O pribileyo that someday makasama natin siya. So, okay. O, tayo na! Yan. Okay na.
Sagwan, sagwan.
Sagwan, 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 sagwan na. Yan, sagwan. Sagwan, sagwan. Yan. Pero, tingnan mo ito, dear. So, napapasukan na kami ng, ng tubig sa loob. Hala, nasaan na yun, oh? Yung tabo. Oh, ito na. <laughs> So, yan. Yan, oh, may tubig. May butas doon. Lagot na. Yan na, lagot. Pero okay lang. Manageable. Pero dapat, sige, delikado to. So, pagka dumami yung tubig dito, magdi-declare na ako ng abandon ship. At lalangoy ako kasama yung asawa ko. So, yan, ang dami ng tubig. Yan. Yan, okay. So guys, kung gusto nyo naman na mamasyal uh, dito sa San Joaquin, Iloilo, dito matatagpuan yung Jaymas Court. Ano bang meron dito sa Jaymas Court? Cove? Uh, meron silang court, basketball court na pwede nyong gamitin para sa mga program ninyo. Mura lang siya, worth one hundred pesos lang per hour. Pero kung may ilaw, it costs two hundred pesos. Pero okay na yun. Ah, di ba? Kung may mga program kayo. At the same time, meron din silang mga rooms na worth six hundred, electric fan.
Yun yung
At meron din silang aircon na nagkakahalaga na one thousand two hundred pataas. So, not bad yun. So, from the city, mga almost one hour and thirty minutes lang ang paglalakbay. So, kung gusto nyo mangin free sa this uh, weekend, so I encourage you to visit this place. At pagkatapos, i-enjoy na magstay doon at i-enjoy rin natin yung nature sa pamamagitan ng pamamangka natin. Yan. Mangka, mangka, mangka. Whew, ang hirap pala. Ang hirap pala ng buhay ng isang mangingisda. Yan. Medyo lumalakas na yung pressure ng ano, ng alon. So, pero itatry natin na makapunta doon sa bandang dulo. Doon, doon, doon. Doon, tingin doon sa dulo, sa dulo. So, yan na yung direction natin. Sige. Okay, buksay. Sagwa na tayo.
deal.
O, trivia naman tayo, trivia.